Hola from Barcelona! Ayan, nalaglag pa. Pupunta tayo sa tabing dagat para sunduin si Marimar. Ilang araw na daw kasi siyang hindi nakakahigop ng polusyon, so bigyan natin ng solusyon. Napakaganda ng araw. Makulimlim na parang uulan. Sakto, mukhang mababasa din si Sandra nito. Pagkahatid namin sa mga bata sa school, ay dumiretso na nga kami sa Barcelona Port para sunduin ang isa sa matalik kong kaplastikan. Na-traffic na nga kami, naligaw pa. Napaghahalatang taga-bundok kami ni Chef Jauma. After 45 years, ay sa wakas, natatanaw ko na ang barko. At ayan na nga si Cinderella. Mukhang masasagasaan pa. Mabigat ang kanyang mga pasalubong. Ano kayang laman nito? Mamaya ipapakita ko sa inyo. Sabi niya gusto daw niya makita ang sikat na market dito sa Barcelona. Siyempre, di ko siya doon dinala. Kailangan muna namin kasing tangkilikin ang sariling atin. Kaya naman dito ko siya dinala sa isang Filipino store. Sinulat ko na rin kasi kailangan ko rin ng bigas. Sabi niya wala daw siyang kailangan. Pero tignan niyo naman siya, may basket na bit-bit na. Naghakot na nga din pala kami ng coconut milk ni Mister. Naghahanap na kasi ng ginataan yung mga kliyente namin sa tindahan. Ang dami palang hindi kailangan ang nabili ni Sandra.
Wow. Sandra, oh.
Nag-alala na nga ako kasi baka hindi siya papasukin sa barko. Marami sana magandang lugar ang gusto kong ipakita kay Sandra. Pero quickie lang daw itong bisita niya. Dadalhin ko siya sa Mercat de la Boqueria, ang famous market sa tabi lang ng La Rambla. Itong nilalakaran namin ngayon ay ang Plaza Catalunya, one of the biggest squares tambayan dito sa Barcelona. Ito naman ang La Rambla, one of the famous streets din dito. 1.2 kilometers ang haba nito. Sa dulo nito, makikita nyo na rin ang dagat. Napakaraming tao, punong-puno ng turista. Sa daan, may mga ilang street performers, kiosk, and souvenir shops. Ang La Rambla ay punong-puno ng history, pero punong-puno din ng pickpocket, so mag-ingat ka. Sa likod ng ganda ng La Rambla ay may malungkot na storya na ikwento ko nga kay Sandra. Noong taong 2017, may trahedyang nangyari dito. Isang puting van ang kumanan at mabilis na nagpatakbo sa gitna ng La Rambla. Tinarget niya yung mga naglalakad dyan. Marami ang nasaktan at nawala ng mahal sa buhay. Isa sa pinakamasakit na kwento ay ang kwento ng isang tatay na tinulak yung mag-ina niya para iligtas sila. Mabilis naman rumesponde ang mga pulis. Nakatakas yung driver. Pero 4 days after, nahuli naman siya. And after nga ng incident na yon, may harang ng mga daan. At mas pinatibay pa nila ang seguridad ng mga tao. Dinaan ko naman si Sandra dito sa maliit na palasyo ng La Virreina. Umaasa na may magandang makita si Sandra. Wala, kaapak lang ako ng tae ng ibon dyan. Ito na nga La Boqueria, the Barcelona's most famous food market. Ang sweet ni na kuya oh, nagsusubuan pa. Pagpasok namin, makukulay na candies agad ang bumungad sa amin. Napakaganda ng setup. Maengganyo ka talagang bumili. Yung display din ng iba't ibang prutas dito kamangha-mangha. Very colorful, very mindful, very demure. Marami kang choices from hilaw to lutong pagkain meron. Ayan, pati kuko ng dragon, binibenta din pala nila dito. Char.
Hindi exaggerated ang presyo ng mga bilihin, kayang-kaya mo. Perfect place din ito para matry niyo ang mga local food nila dito. Pinabili ko sa Chef Jaman itong piniritong seafood. Ito ang almusal namin. Si Sandra naman, para naglilihi. Gusto niya yung maaasim at maaalat. Kaya naman, ito ang bet niyang tikman. Olives na may chilies at octopus. Nagustuhan niya ng sobra, kaya nag-uwi pa siya ng lima. Yung videographer naman namin, slash driver, bouncer, security, pinag-almusal ko muna. Hindi pa nga namin naiikot lahat, umiyak ng alarma ni Cinderella. Hinahanap na siya ni Jada. Kailangan na niya bumalik sa barko. Bitin na naman ang bonding namin ni Marimar. Matagal-tagal na ulit na di kami magkikita. Baka next year na ulit. Unless sumama daw ako sa kanya sa barko. So yun guys, iniwan na naman ako ni Sandra. Pero may pasalubong. So okay na din yon. Nag-date na nga lang din pala kami ng driver ko. Ako daw ang taya. Dito kami usually nagde-date ni Chef Jama once or twice a month tuwing Monday. Day off kasi niya yan. Sobrang sarap ng pagkain dito. Yung quality, plating, service ay perfect para sa akin. Nire-recommend ko sa inyo. So tara, uwi na tayo at buksan ang regalo ni Marimar. Etong una niyang regalo, napaka-thoughtful. Personalized apron para sa mga anak ko. Sa baba ay may embroidered din na Taormina. Pangalawa naman ay ref magnet from Sicily, Palermo at Taormina. Binalot niya rin niya dito yung mga premyo niya sa mga arcade games machine doon sa barko. At finally, matitikman ko na rin ang mga nag-viral niyang pickled eggplants at tomato sauce. Ang dami! Thank you, Sandra. Ayan, tuwang-tuwa ang mga bata. So yun lang guys ang quickie bonding namin today. Hanggang sa susunod. Adios!